Magandang araw, mga kabarangay, kamusta na po kayo? Ako si Jeffrey at welcome dito po sa Katarungang Pambarangay Channel, kung saan pinag-uusapan natin yung mga mahalagang bagay tungkol sa katarungang pambarangay o yung barangay justice system. Mga kabarangay, ngayong araw, pag-uusapan po natin ang dalawang bagay. Una, ano ang mangyayari kapag ang kasong sakop ng katarungang pambarangay ay naayos sa barangay pero hindi kapitan o lupon ang nag-ayos? Pangalawa, at bakit mahalaga ang pagbibigay kaalaman tungkol sa katarungang pambarangay? Sagutin na natin yung number 1. Okay. Kapag ang isang kaso na sakop ng katarungang pambarangay ay naayos, okay, napagkasundo ang mga nag-aaway sa barangay sa pangangasiwa, halimbawa ng hepe ng tanod, kasi madalas magagaling ang hepe ng tanod, o kaya ay barangay tanod, o kaya ay barangay secretary, o kung sino man na hindi ang punong barangay o lupon tagapamayapa member at nagkasundo ang magkabilang panig, ang kanilang kasunduan ay itinuturing lamang na private contract o pribadong kasunduan. Hindi ito nagkakaroon ng bisa ang kanilang kasunduan, kagaya ng desisyon ng isang local court. Ang ibig sabihin, hindi pwedeng ipa-execute o ipatupad ng punong barangay o lupon ang kasunduan. Halimbawa, ang isang partido ay hindi tumupad sa kasunduan at madalas po yan ay ang respondent. Hindi pwedeng pumunta ang complainant o yung na-agrabyado sa tanggapan ng punong barangay at para pilitin si kapitan na ipatupad ang kanilang kasunduan. Ngayon, mga kabarangay, mahalagang malaman ng lahat ang tamang proseso sa ilalim ng katarungang pambarangay. At dito, may malaking papel ang mga opisyal ng barangay, lalong-lalo na po ang mga miyembro ng Lupon Tagapamayapa.
Kailangang siguraduhin na naipapaliwanag ng mga lupon members sa kanilang nasasakupan kung ano ang katarungang pambarangay at paano gumagana ang proseso nito. Mga kabarangay, mga kapwa ko lupon, mga iginagalang po namin na punong barangay, ang tamang pagbibigay ng kaalaman ay makakatulong para maiwasan ang mga kalituhan at masiguradong sinusunod ang tamang proseso. Kaya po dito, mahalaga yung tinatawag na information dissemination o pagbibigay ng kaalaman sa barangay level. Of course, kung ano ang katarungang pambarangay o yung ating barangay justice system. Ang inyong barangay, ang aming barangay, lalo na ang mga lupon, ang dapat manguna rito. Makakatulong ang pagkakaroon ng mga distributions ng flyers. Pero kailangan meron muna kayong flyers na i-distribute. At yung mga Facebook post para maipaabot sa community ang tungkol sa katarungang pambarangay. At yan po ay very effective. Nasubukan na po namin yan dito sa aming barangay. Ayan, hanggang dyan lang po muna tayo. Sana po ay mayroon kayong natutunan. Kung gusto nyo pa po ng mga bagay-bagay tungkol sa katarungang pambarangay, eh, maaari po kayong mag-subscribe dito sa ating channel, mag-like at mag-share. At pakihit na rin po yung notification bell para sa susunod na pagpapalabas natin ng video, kayo po ay ma-notify. Maraming salamat po muli at ito si Jeffrey.